Propesiya ng Ophir, Pilipinas, ibinalik, mga propesiya ng Ophir, Sheba at Tarsis. Napakasagana ng propesiya kapag natukoy mo ang Ophir, Sheba, Tarshish, at ang mga pulo ng silangan sa mga dulo ng mundo. Hahanapin natin ang mga ilog mula sa Eden sa susunod na kabanata, pagkatapos ay ang halamanan ng Eden at ang bundok ng silangan. Gayunpaman, mayroon tayong matatag na posisyon ngayon at hindi natin ito hinihiling para sa pagpapanumbalik ng propesiya. Makikita mong maraming beses na nasa Biblia ang Pilipinas. Ang kinabukasan ng Pilipinas ay isa sa mga pinakadokumentadong bansa sa propesiya at ito ay makabuluhan. Ang mga isla ng silangan ni Isaiah ay ang perpektong panimulang punto, at ang mga ito ay bubuo hanggang sa wakas na may tatlong propesiya na magpapasigla sa iyong isipan tulad ng dati. Pakitandaan na hindi kami at hindi namin nais na maging mga propeta. Wala tayong gaanong gamit para sa karamihan sa modernong propesiya, dahil karaniwan itong malabo na maaaring makuha ng sinuman ang ilang uri ng kahulugan mula rito. Nang maibalik ang kasaysayan at heograpiyang ito, alam na natin ngayon kung sino ang partikular na tinutukoy ni Isaiah, Ezekiel at Mesha, ang Pilipinas. Isaias 40, 31 tandang bawas 41, 2 KJV, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas, sila'y paitaas na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo, at hindi mapapagod, at sila'y lalakad, at hindi manghihina. Tumahimik ka sa harap ko, o mga pulo, at baguhin ng mga tao ang kanilang lakas, lumapit sila, kung magkagayoy magsalita sila, tayo'y magsilapit na magkakasama sa paghatol. Sinong nagbangon ng matuwid na tao mula sa silanganan, tumawag sa kanya sa kanyang paa, nagbigay ng mga bansa sa harap niya, at ginawa siyang pinuno sa mga hari. Ibinigay niya sila na parang alabok sa kanyang tabak, at gaya ng ginami sa kanyang busog. Patuloy nating susundin ang huwarang ito sa mga banal na kasulatang ito.
Ang mga islang ito sa silangan ay hahatol sa New World Order, at sa huling henerasyon, hindi sa araw ng paghuhukom kundi ngayon. Upang maging isang hukom, ang isang tao ay dapat na may pagsunod sa batas o wala silang sukat kung saan hahatol. Maghintay hanggang sa malaman mong ibabalik ni Yahuwah ang kanyang batas sa kapuluang ito. Mayroong isang organisasyon na nagtatangkang agawin ang propesya na ito para sa isang tao na nakaupo sa tuktok na nangongolekta ng pera. Ang salitang Hebreo na ito ay hindi lamang salita para sa tao kundi lalaki. Ito ang salita para sa mga pari. Huwag hayaan ang sinumang tao na agawin ang propesya ng isang buong bansa. Walang sinumang tao ang makakatupad nito. Ito ay ipinaliwanag sa iba pang mga propesya. Isaiah 46, 11 kay Gavi na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silanganan, ang tao na gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain, oo, aking sinalita, akin namang isa sa katuparan, I have purposed it, gagawin ko rin. Hebrew, Ayit, bird of prey, 65, Hebrew, Ish, man, men, great men, 65. Ito ay kaakit-akit dahil ang gutom na gutom na ibong ito mula sa silangan, mula sa isang malayong bansa, ay nagsasabi sa atin ng marami. Una, ang salitang ito ay salita para sa tao, ngunit maaari ding mga lalaki o dakilang tao. Paano mo ginagamit ang kanyang payo? Ang isa ay dapat humatol ng matuwid na nangangailangan din ng isa na namumuhay ng matuwid. Ang salitang ito na gutom na ibong o ayit ay tumutukoy sa isang ibong mandaragit, isang agila. Ang ilan ay hindi napagtanto na ang malayong mga isla sa silangan sa mga dulo ng Earth ay talagang may pinakamalaking agila sa Earth. Kapag binanggit namin ito, may mga naghahanap ng isang mabilis na sanggunian o iba pang naghahabol, ngunit hindi kami gumagawa ng paghahabol dito. Ang Philippine Eagle ay ang pinakamalaking agila. Mayroong 7 kategorya kung saan matutukoy ang pinakamalaki. Ang ilan ay humahawak sa isa na ang mga talon ay mas malaki na sa tingin namin, ay walang pakialam sa pagtugis na ito, at ang iba ay nakatuon lamang sa bahagi ng pakpak o wing chord.
Ito ay hindi arbitraryo. Narito ang data na tumutukoy sa pinakamalaking agila mula sa The Haribon Foundation na sinusuportahan ni D. Robert Kennedy ng Harvard Museum of Natural History, batay sa isang napakalimitadong magagamit na bilang ng mga specimen at mga napiling panlabas na sukat. Mayroon kaming mga sumusunod: 66, Haring Ibon, Philippine Eagle, kabuuang haba, mula sa dulo ng bill hanggang sa dulo ng pinakamahabang balahibo ng buntot, 1. Haring Ibon, average, katumbas equals 1,021 mm o 1.021 metro 2. Harpy Eagle, average, katumbas equals 900.75 mm o 0.90075 meter 3. Golden Eagle, single, katumbas equals 884 mm 4. Kenyan Eagle, single, katumbas equals 855 mm 5. American Bald Eagle, single, katumbas equals 829 mm, bill gape 1. Haring Ibon katumbas equals 73.66 mm 2. American Bald Eagle katumbas equals 71 mm 3. Harpy Eagle katumbas equals 64.75 mm 4. Golden Eagle katumbas equals 60 mm 5. Kenyan Eagle katumbas equals 55 mm, Bill Coleman 1. Haring Ibon katumbas equals 72.33 mm 2. Harpy Eagle katumbas equals 51 mm 3. American Bald Eagle katumbas equals 50 mm 4. Golden Eagle katumbas equals 45 mm 5. Kenyan Eagle katumbas equals 45 mm, taas ng bill 1. Haring Ibon katumbas equals 5.